Malalaking big siomai na homemade ang aming dinayo. Nasa halagang 50 pesos lang ay meron ka ng apat na malalaking big siomai na merong masarap na chili sauce, kalamansi at toyo ng isang vendor na nagmahal, nasaktan at nagsiomai.
Anong pangalan nito, sir, pala?
Homemade Big Siomai po.
Yun lang yung pangalan niya.
Bali, opo, bali po, babaguhin ko po <laughs> kasi naghiwalay kami ng ex ko eh.
Ah, dapat pa.
<laughs> May pangalan po kasi po talaga dito yun eh. Wala.
Ah, may issue pala, may issue.
<laughs> Purong pork po. Wala pang extender po.
Purong pork po. Ah, wala extender yan, sir?
Wala pang extender po.
Di ba kayo lugi niyan kasi 50 pesos ganyan kalalaki.
Hindi naman po. Sakto lang po.
Sakto lang.
Sakto lang po.
Tapos, sir, ang sauce niya ay
Chili garlic po.
chili garlic.
Ako naman po gumagawa nitong chili garlic po.
Kayo naman po. Ayan. Meron tayong chili garlic. Okay, so ayan, oh. Panalo. So yung mga ka-food trip, nandito tayo ngayon sa Green Gate, Malagasang Imus. At ito, meron tayong nakita dito. Ayan, open for reseller. Hello po sir, magandang gabi po.
Magandang gabi po, Kafoodtrip.
Sir, ano po yung open for reseller nyo?
Bali po, Big Siomai po siya, homemade po siya. Bali, tapos, depende po sa minimum po, 100 pieces po, pwede ko pong bigay. Lagay ko ba po yung presyo?
Sige po, kayo po, kung gusto niyo po.
<laughs> Opo, may reseller po eh, opo.
Ay, kaya alam ba kayo mga reseller niyo, yung mga ano? Basta pag gusto mag-reseller, sir, punta lang dito.
Opo, punta lang po dito.
Ano po ba, ano, sir, ano po ba tinda niyo, sir?
Pork siomai po.
Patingin niya po, sir. Ayun, pork siomai, malalaki. Kayo po gumagawa?
O, pamangkin ko po gumagawa po.
Ah, pamangkin. Meron siyang ano, kumukuha ka sa pamangkin mo, sir.
Family business po namin po. Opo, kumukuha po sa pamangkin ko po.
Ayun. Magkano naman po?
Bali, ano po siya, 50 pesos, 4 pieces po siya.
50 pesos 4 pieces. Saan ginagawa yan, sir?
Opo. Sa Tondo po.
Ah, sa Tondo pa.
Opo.
Parang kilala ko yung mga gumagawa, sir, ng siomai dun eh. Anong pangalan niya, sir, nung pinsan mo?
Opo. Ano po, Lian po.
Ah, hindi ko kilala. Joke lang pala.
Opo.
<laughs> Sige, sir.
<laughs>
Pwede akong pa-order, sir, nung ano siguro. 100, 50 pesos apat, sir, no?
Opo,
Bigyan mo ako, sir, nung ano, nung walo.
walo po.
Oo. So, yun guys, so, makikita mo, ang lalaki ng siomai nila dito. Ayan. 2, 3, 4. Pork siomai yan, sir, no?
Opo, pork siomai po. Opo.
7.
Purong pork po. Wala pang extender.
Purong pork po. Ah, wala extender yan, sir?
Opo. Wala pang extender po.
Di ba kayo lugi niyan kasi 50 pesos ganyan kalalaki.
Hindi naman po. Sakto lang po.
Sakto lang.
Sakto lang po.
Tapos, sir, ang sauce niya ay
Chili garlic po.
chili garlic.
Ako naman po gumagawa nitong chili garlic po.
Kayo naman po. Ayan. Meron tayong chili garlic. Tapos kalamansi, sir, no?
Opo. Kalamansi po.
Sige nga, sir, pigahin nyo na, sir, para ano, ayun. Oh, masarap talaga to, ah. Tapos, ayan.
Tapos toyo po.
Toyo.
Ayan, grabe. So, 100 pesos yan, sir. May tinda kayong kanin, sir.
Opo, 100. Wala pa po sa ngayon po. Bago lang po kasi po yung open po namin dito sa Green Gate po.
Ah, bago lang kayo dito.
Opo.
Kailan lang kayo nag-start, sir?
Magto 2 weeks pa lang po. Magto 2 weeks pa lang po.
Ayun, 2 weeks pa lang. Sige, sir, tanong ko lang, saan po ba matatagpuan tong... Anong pangalan nito, sir, pala?
Homemade Big Siomai po.
Yun lang yung pangalan niya.
Bali po, babaguhin ko po kasi nagwalay kami ng ex ko.
Ah, dapat pang...
<laughs> May pangalan po kasi po talaga dito yun eh. Wala.
Ah, may issue pala, may issue.
<laughs>
So, dati, merong pangalan talaga to, sir.
Opo, may pangalan po talaga. Bali po ngayon, opo.
Ngayon, naghiwalay kayo ng ex niya. Ilang years kayo, sir?
<laughs> Opo. Ayun po, bali Seg Homemade Big Siomai po siya po.
Yun na lang yung pangalan ngayon.
Opo, opo.
Okay, Homemade Big Siomai, 2 weeks pa lang. Ano oras po kayo nagbubukas?
4 p.m. po hanggang 11 p.m. po ng gabi po.
Araw-araw yan.
Everyday po. Kung wala man po kami, pag malakas po yung ulan kasi po nakatent lang po.
Last na, sir. Ah, naka-tent lang kayo, no?
Opo.
Sir, last na. Saan ba matatagpuan to?
Dito po sa, malapit po sa gate ng Green Gate po, Malagasang 2A po.
Yung Malagasang 2 eh.
Imus Cavite po.
Ayun. Tapos pag magre-reseller, sir, anong kailangan ko na?
Kontakin niyo na lang po ako sa ano po.
Pupuntahan na lang dito. May page ba kayo, sir?
Pupunta na lang po. Wala pa po eh, gagawa pa lang po eh.
Wala pa. Pupunta na lang dito sa Malagasang.
Opo, punta na lang po dito.
Wala kayong number, sir. Wala.
Meron po.
Sige, sir. Sabihin nyo para ano.
Number ko po, 0966-9484-094 po.
Ayun. Sa mga gusto mag-reseller.
Opo, gusto mag-reseller po.
May minimum ba yan, sir, yung reseller?
Minimum 100 po, okay na po. Opo, pataas po.
100 pieces. Sige, bulong mo sa akin mamaya yung presyo, sir. Ha? Baka mag-reseller ako eh.
Sige po. <laughs> Sige po.
Okay, sir. Thank you po, sir, ha.
Sige po.
Tikman ko na to.
Sige po. Sige po.
Oy, grabe, guys, oh. So, ito na, guys, yung ano, pork siomai homemade dito sa Malagasang Imus, Cavite. Tikman na natin yan. So, yung mga ka-food trip, ito guys, titikman na natin yung homemade big siomai dito sa ano, Green Gate, Malagasang Imus, Cavite, guys. Napakalalaki nitong siomai na to. And then 50 pesos 4 pieces yan. Homemade and sila mismo ang gumagawa nito. So sa mga gusto mag-reseller po, pwede rin kayo mag-reseller. Punta lang kayo dito, ibibigay nila ng mas mababang presyo. So titikman nga natin guys kung karapat dapat talaga to na i-resell, kung masarap talaga. Yan, pinatimplahan na natin kanina. Ito yung siomai nila guys. Kaya ang laki oh. Woo! Ang sarap, grabe. Ang lalaki. Sabi nila sir, ano, wala daw tong ano, extender. Pero parang ano nga, no? Parang pure talaga, no?
Ang dami pa.
Oo. Siksik, liglig. And nag-uumapaw yung pork na nilagay dito. Kaya suwabing-suwabe talaga. And then yung chili garlic. Saktong anghang, saktong alat. Ang sarap. Okay, so ayan, no?
Oh. Parang yung 50 pesos guys, yung apat. Solve ka na dun eh. Sa dami ng, sa laki ng siomai nila dito. Ang bilis siya, no? Yung siomai nila, oh. Para sa akin guys, ano, sulit to kung ibibenta mo ng 50 pesos apat. So kung magre-resell ka, baka ganun din yung maging SRP nila, syempre. Pwede na sa 50 pesos.
Hindi man niya sabihin, pero yun talaga yun.
Ang sarap. Last na subo natin guys, ayan. Yung chili sauce niya guys, sakto lang, di ganun kaanghang. Sarap. Bagay na bagay sa ano. Panalo. So syempre, wag natin kakalimutan ang Grain Smart Rice Coffee. Low calorie and decaffeinated guys. New and improved guys. And available na to sa lahat ng online shopping app. Kaya kung naghanap kayo ng kape na walang acid, ito na yung guys. Try nyo na. Grain Smart Rice Coffee. So kung naghanap kayo ng masarap na food tripan dito, masarap na siomai, punta na kayo dito sa Homemade Big Siomai. Wala kasing pangalan yung siomai nila dito. Pero dito lang sila sa tapat ng Lugawan. Kaya malapit sa may terminal yata na tricycle and gate ng Imus Malagasang Green Gate yan. Solid yung siomai nila guys. Recommend ko sa inyo ito. Punta kayo dito. Ang sarap, panalo.